RMN Drama presents Handumanan sa Usa Ka Awit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Toboso, Negros Occidental. Ang atong matatampo nagdasangan nga Randy.
RMN Kuskus Ba.
Kuya, karon nga wa naman kita ginikanan. Unsaon naman lang ni nato.
Ay kabala ka, day. Ako'y bahala nimo.
Unya, nag-eskwela pa baya sad ka, kuya?
Sagdi lang. Bisag dunganon pa nako ang pag-eskwela ug pagtrabaho. Way problema nako. Buhaton nako ang tanan makahuman lang ka sa imo pag-eskwela, day. Kay mao na'y panghandoy sa atong ginikanan. O makagraduate lang gyud ta sa college.
Ayaw ka balaka, kuya. Wa pa man ko ikatabang nimo sa kwarta pero akong i-promise nimo nga maningkamot gyud ko nga makagraduate ko.
Salamat, Day Faye. Congrats, day! Nakagraduate na gyud ka sa high school.
<laughs> Salamat kaayo, kuya, ha.
Ah, day, nalangon ko'y hangyo nimo.
Unsa man na?
Di mo gyud malikayan ba nga nay mga manguyab nimo unya no? Kung mahimo, ayaw lang sa gyud og suod anang butanga ha. Humanan lang sa gyud ang imong pag-eskwela kasi bagog maunsa unya ka.
<laughs> Oo, kuya. Ayaw ka balaka. Dili gid ako usikan ang imong mga pagpaningkamot. Makabawas ra gid unya ko nimo pohon, kuya. Ah, tuod ay, kumusta man imong pag-eskwela? Nga nagtrabaho para ba ka?
Sorry, Randy, pero hagbong na ka sa klase.
Unsa? Ngano man, ma'am?
Daghan na kayo kag absent. Nahibaw ko nga naningkamot ka dong, pero kung dili na nimo kayang dunganon ang duha ka butang, kinahanglan nga mubuhi gid kag usa.
Ma'am. Sakto si ma'am. Angay nga uhian ako ang usa kung di na nako kaya. Pero nagkinahanglan kog kwarta. Mao nga ang angay na kong biyaan. Mao na lang ang akong pagtuon.
Sigurado ka, kuya? Muundang kag eskwela?
O day, mag-focus na lang ako sa trabaho aron ikaw makahuman yung eskwela.
Kuya, kung dili na nimo kaya, sultihi lang gyud ko ha. Manarbaho na lang ko.
Dili day. Di ka muna og eskwela ha. Bisan pa og wa ko'y tug o pahuway, maningkamot gyud ko para matuman na to ang pangandoy sa atong ginikanan.
Sige lang, kuya. Kay kung makagraduate na unya ko, unya makatrabaho na ko. Ako na sad unya mo gasto sa imong pag-eskwela.
Ay kung kuna-una dayo eh. Ang importante lang nako nga mamaayo ang imong kaugmaon.
Brad, okay na nimo nga. Kalau ni bahala ni. Boleh sus amo kay nay emergency sa amo.
Ha? Uy, kadaghan na tog alsahonon din eh. Dili na ko kaya uy.
Kaya lagi nimo. Sige na, kay nagdali ko. Oh, salamat, Brad.
Ah, agay. Sakita sa akong lawas eh. Ah, man lang gani kay hapit ako maabot sa amo. Magkapahuway na kita ko.
Willard, giingnan natin ka nga na saktong oras para sa tanan.
Oh, kinsa may ka-istorya ni Faye?
Ikapoy na lagi kong paabot, Faye. Makasabot na lagi na si Kuya Randy nimo sa atong sitwasyon.
Sitwasyon? Ngano? Unsa man day sitwasyon ninyo?
Oh, Kuya Randy?
Ug si kinsa mo ka, ha? Faye, ngano napasud mo kag bisag kinsa dinhi? Ug usa pa jud ka lalaki.
Dili ko bisag kinsa lang, kuya. Uyab ko ni Faye.
Unsa? Unsa uyab? Faye!
Sorry, kuya. Sorry. Unta makasabot ka na ako.
Wa man ko'y mahimo pa. Sige. Basta isaad ako ha. Nga di maapektuhan ang imong pag-eskwela tungod anang uyab-uyab mo.
Bahin sa diay sa iyang pag-eskwela.
Willard, please. Ayaw sa ron. Mas maayo pag mapauli una ka.
Mabdos si Faye.
Unsa? Unsa ba nasuot sa imong utok, Faye? Ha? Ibaw ba ka sa itong plano, ha? Nagsabot na tagdaan nga kinahanglan nga makahuman ka og eskwela. Unya karon nagpamabdos ka.
Kuya, sorry.
Ug ikaw do. May plano nimo.
Willard, di akong pangalan, kuya. Ug ay kabala ka. Di na ko pasagdan si Faye. Barugan ako ang iyang gimabdos. Og plano na ko siya pakaslan.
Hinahinay lang. Wa pa ganito mahibaw kon okay ba si Faye nga magpakasal nimo?
<laughs> Okay ko anak, kuya.
Oh.
Para sigurado nga naay amahan ang akong anak.
Day, nalang unta ko ihangyo nimo.
Unsa man na, kuya?
Naibaw ko nga di na ko makabuot nimo. Pero gusto lang unta nako nga arila mo puyos bay. Aron makamonitor ko nimo. Ilabi na sa akong pag-umangkon inig panganak nimo pohon.
Oy, di na may mo, oy. Minyo kami. Og di na ka pwedeng mag-apil-apil na mo ni Faye.
Oo.
Ah, sige lang, kuya. Magsuruyan lang unya mi dinhi.
Sige. Dong Willard, kung di na gani nimo magkasinabot sa kumanghod, iuli lang intawon siyang tarong ha.
Ay, kabala ka. Ako'y bahala sa akong asawa. Panggaon ako siya glabaw pa sa imong pagpangga niya.
Ilan na kabuhan nga naginusara ko diri sa bahay. Nanganak na lang si Faye pero wa pagid ko makakita sa akong pagkumangkon. Wa mo ko suruya din eh. Kumusta naman ka ang akong manghod? Oh, kinsa man ron?
Kuya Randy.
Faye, day. Ngano bang daghan man nimo bunog, ha?
Kuya, dinagmalan ko ni Willard.
Unsa? Kaanimal ko niya. Kanusalan ni gibuhat mo, ha? Ang pagdagbal mo. Kanusalan?
Dugay na. Wa pa ko maganak.
Ayop siya. Oh, dali, suda din eh. Og ayaw na gyud pagbalik atong tawhan, ha? Ayaw na ba gyud?
Day, di ako gipalit nga gatas og diaper para ni Inday. Oh.
Salamat, kuya. Ay, naikog na kayo ko nimo, uy. Ikaw na mo'y nigasto sa tanan namong panginahanglan.
<laughs> Huwag na nako iksapayan, day. Pinangga kay tika. Usa pa, ako nang pagumangkon. Hmm? Di na nako pwedeng pasagdan. Basta, isa na ako ha nga. Di na gid ka mobalik atong tawhana. Tumana lagi ang tanan akong gustong mahitabo, day. Kay para sa di sa imong kaayuhan ang akong gihuna-una.
Kuya Randy.
Unsang day oras? Ayag man kayo. Murag taas kay kog tuda. <clears throat> Oh, nakakaon na ba ka sila si Dave? Magluto ko. Mingaw man. Asam day ka sila si Faye? Oh, ni ay papel nga gibutang. Kuya Randy, sorry kung wa na lang mi magkuwat nga mumata ka. Pero gikuha mi ni Willard kay paulion na mi niya sa amo. Oh, di ko musukot. Basig pasakitan na sa siya atong animal nga Willard. Faye! Faye, gawas niya! Faye! Faye! Ano? Up. Alas, Faye!
Sa mga Kuya Randy? Mangita gyud kag gubot.
<laughs> Magkagubot yun ha! Kundi nimo iuli ang akong manghod.
Wa ka makasabot, ha? Mas gusto ni Faye nga ari puyo uban ako kay nimo.
Di na tinuod. Anak gyud siya nimo nga pasakitan na nimo siya. Faye! Faye! Day!
Mahimo ba? Pauli na lang ko, no? Dili na ko gusto mo uli pa sa ato. Di kapoy na ko nga grabe kay kaka-controlling, uy. Ikaw may magbuot sa tanan. Oo! Ikaw may nagpakaon ako. Ikaw may nagsuporta nako, pero in taon sad kuya, atagi sa kog higayon nga mo decide para sa akong kaugalingon.
O ba? O sige. Sige. Mao na'y gusto nimo. Sige. Pasagdan ti ka. Di na ko manghilabot nimo.
I'll be home for Christmas.
Pasko kayong dako. Pero naginasarar ko. Gusto na kay kong makakita sa akong igsoon. Pero nahibaw ko nga di na siya gustong makakita nako.
Kuya Randy?
Oh, si Faye?
Kuya, sorry. Pasaylo ako, kuya. Nasayop ko nga mas gipili na ko si Willard kay Nimo. Huwag siya mausap, kuya. Pasaylo ako.
Nakasabot ko, day. Ano pagilak? Kung gusto ka, magpalayo tayo ng lugar para magsugod ta sa atong bagong kinabuhi.
Bisag asa, kuya, basta kauban ni ka. Kinahibaw ko nga safe ko basta na ako nimo. Dili ko nimo pasagdan.
Di ko na mahitabo, day. Basta kuyog lang ta. Nahibaw ko nga kaya na itong atubangon ang tanang pagsuway. Nalipay na lang sa ko kay bisan tuod nga wa makahuman og eskwela si Faye. Pero maayo na ang among kahimtang karon kay pareha ming naningkamot og trabaho para ni Inday. Og dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.